Baso. Baso na nababasag kapag walang pagpapahalaga mula sa'yo. Nababasag kapag hindi mo namamalayang nasagi o iniwan mo. Nilalagyan ng tubig, ngunit pag umapaw mula sa baso, sayang ang aabutin mo. Plato. Plato na hugis bilog na kinakainan mo. Natatapon ng pagkain kapag minsa'y maliliit na plato ang gamit mo. Plato na nababasag kapag nagkamali kang ilagay sa lalagyan nito. Take note, mahalaga ito ngunit bakit sasayangin mo sa hindi sinasadyang mabasag ito? Kutsara. Kutsara na sinusubo mo sa bibig mo upang gamitin pagkain mo. Kutsara na minsa'y nababali kapag pinangbukas o pinanghiwa mo. Kutsara na ginagamit mo upang hindi kamay ang gamitin mo. Tinidor. Tinidor na tinutusok mo sa ulam mo. Ginagamit mo upang tulungan ang kutsarang gamit mo. Tinidor na suportado para mapadali ang gawain kapag kumain sa hapag ninyo. Wait, alam niyo kung yung masaklap sa mga bagay na ito? Yung hugasan mo isa-isa matapos ninyong gamitin ito. Hala, birthday ko na pala. Bawal ang bisita. Bawal mag-imbita. Bring your own gamit para makaiwas maghugas ng sandamakmak na kutsara, tinidor, baso, plato na gagamitin ninyo. Masaklap pa, nakikain lang tapos wala man lang dala ng regalo. Pagod pag naghugas ang aabutin mo. Ang sama ko, no? Biro lamang ang mga ito, ngunit ang sakit sa mata kapag kumakaway mga hugasin mo sa lababo. Mama, nasa po nakalagay yung sponge? Papa, pwede magpabili ng isang patak, bisa ang katutak? Bagay na ang hirap sumabak sa peligro kapag hindi kumpleto ang gamit ninyo tapos harap ka pa sa lababo. Nasisilaw ako sa tambak na hugasin ko. Sa paggising at pagtulog ko, sila na ang magiging best friend ko. Ang saya, mas strong sila sa magiging jowa ko. Oops! Ito na, maghugas na ako ng plato. Nagsasayawan, nagkakalansingan, nagkakawayan, nagtutunugan habang hinuhugasan ng tambak na hugasan.
Bumubula nung ito'y nililinisan. Kumikinis nung ito'y banlawan. Maliliwanagan ka kapag natapos mo ang hugasan. Anong mahirap sa bagay na inyong pinagkainan? Hindi ba't ang sayang gawin ito lalo na't nakatulong ka sa kalat na itinambak ninyo? Teka, teka. Maikli lamang itong piyesang ito para ipakita ang halaga at kung para saan ang ginagamit ninyo. Isa, dalawa, tatlo. Maghugas kayo ng pinagkainan nyo at huwag ninyong hahayaang itambak lamang ito.